Actress binastos ang media. Habang ini-interview kasi ang young actress ito ay tumawag ang boyfriend, mga B F F. Biglang tumayo para kausapin ito. Ni wala man, excuse me po, tumatawag lang yung boyfriend. Dapat di ba sasabihin niya kahit to, pindutin niya muna, tsaka siya. Ako pag may tumatawag, pipindot, kagaya may tumatawag sa akin, nilalagay ko sa ilalim ng puwet ko eh, para hindi ko marinig, di ba?
Oo.
Sasabihin, ay, pinindot ko kasi ini-interview ko. Siya bigla na lang tumayo yung young actress, B F F.
Naku, may pagkabastos pala 'yang young actress na 'yan.
Bastos. Bastos talaga.
Oo, bastos! Gusto ko bastos, oo.
<laughs> Ah, totoo. Parang, di ba?
Oo.
Mali, di ba? Tayo man tayo, tayo man tayo mag-excuse me po.
Ma mali talaga, oo.
Di ba gumaganon tayo pag ano?
Hmm.
<laughs> Kasi, huwag kayong tumawa. Wala naman sa isip ko eh. Ito talaga, hindi ibig sabihin, sabi, excuse me po, excuse me po, ah, may tumatawag po kaibigan. Okay, mamaya ka na tumawag kasi ini-interview ko.
Tsaka Oo, alam mo respeto ng tama ka dapat sabihin niya 'yon, "Mamaya ka nalang tumawag kasi ini-interview ako."
Mm.
Dapat kasi 'pag ini-interview ka kahit na may tumatawag sa'yo, 'wag mong i-entertain kasi kabastusan 'yun.
Ah, correct.
'Di ba, B F F?
Ni wala nang pag-excuse, B F F eh.
Mm.
Basta na lang tumayo, umalis. Ah! Eh, eh, alam mo naman isa dating kasamaan sa panulat, di ba?
Hmm.
Mm.
Iritado, syempre.
Pero alam mo, i itong young actress na ito, may image talaga siyang ano, maldita, eh, 'di ba?
Attitude talaga.
May attitude sabi nga nila.
Eto pa, nung isang time na pumunta ako, nakipagkita ko sa kanila.
Oh. Mhm.
Eh, kausap ko yung kaibigan niya ng, ng girl.
Oh.
Girl din, kaibigan niya,
Oh.
Oo.
girl. Nag-uusap kami. Eh, although hindi naman siya yung katagpo ko that time.
Hmm.
Yung kaibigan niya katagpo ko, nasa loob ng kotse. Habang nag-usap kami ng katagpo, kilala niya na naman ako. Nagpunta pa nga yan doon sa isang lugar.
Dahan-dahan ka talaga.
Sa isang lugar, nag-show. Na nandun din ako, nagkita, bumabati-bati.
Oh.
Tapos, eh, hindi ba, hi tito, walang gano'n, para hindi ako, para, I'm not existing. Para, para akong ghost, para akong si ano, si Patrick Swayze. Oh, my love, my darling.
Love.
Para akong ghost, hindi niya ako nakikita.
Oo. Pero talagang ano, itong oo, attituran talaga at wala ako atang ano, naririnig na maganda rito sa babaeng ito na mabait na hindi katulad ng mga young stars 'no?
Attitude. Ah.
Puro negative ang nababalitaan ko sa kanya.
Ah. Talbog, parang ikaw ang galit.
Oo, ah, ga galit ako.
<laughs> Galit. Galit.
Galit ako sa mga ganyan 'no?
Ano lang? Correct na attitude.
Hmm, oo, Ate Chona!
Kasi tayo wala tayong attitude, di ba?
Oh.
Ate Chona. Si Chona yung idol mo. Ate Chona pangalan ni Regine, tama ba?
<chuckles> Isingit talaga.
<laughs>
Idol ko ba siya?
Okey.
Parang hindi naman.
Di ba Regine? Idol.
Gusto ko lang siya pero hindi ko siya idol, hmm.
Ah, ay John Esteban at saka Ate Guy, di ba?
Yesterday.